Yon mga idol, uh, magandang hapon sa inyo at isang mapagpalang araw sa inyo mga idol. Uh, after ng limang buwan at inihap na binirid natin, tinali ko na po yung aking uh, stag. Bali, lima lang yung aking uh, pinili. Yun lang yung aking uh, selection. Uh, papakita ko sa inyo mga idol, napakaganda na. Nanlalaban na pati. Uh, pero yung iba niya lang kasabay, hindi pa masyadong lumalaban. Pero ipapakita ko sa inyo. Ito yung isa mga idol. Ito po ay may cross ng white ko. Yan. White ko ang ano yan. Uh, kasi signature ko po dito white. May dugo po yan na white. Yan. Family ng double F, left nose ko. Ah, right nose ko. Yan. Na white. Yan. Ang tatay nila white, ang nanay nila red na yellow legged hatch. Yan, yan lumabas. Hmm? Ganda na. Tapos yung nasa dulo na yon, medyo mailap pa. Malapit natin konti. Lemon. Over Maclean naman. Yan. Nalaban-laban na rin po yan, oh. Ganda na. Pero yung nakikita po ninyo sa dulo na yon is may broodcock na Boston. Yun, sa dulo. Broodcock ko po yan. Yan, ito yung aking bagong cord. Eh, ganda na. Yan. Parang kailan lang sila nakagala. Ito po yung aking nakagala. So, nasa page ko po yung ano ng video na to. Yan, ito yung aking lemon, no. Yan. Bakit ko po pinasukan sila ng McLean Hatch? Kasi nakukulangan po ako sa istasyon. Pero magagaling po silang manok. Yung nilaban ko po nakaraang taon na una kong palabas na dalawa, parehas lumusot. Tapos yung pangalawang laban ng isa, sa unang laban niya panalo, sa pangalawa po tumabla. Pero hanggang kalangan na po namin patay na. Pero pagdating namin dito buhay pa rin siya. Yan. Yung na ano ko po dun sa lemon ko, ah, yung palong nila, medyo may ano sila sa dulo, yung parang sungay-sungay sa dulo. Yung pinakandulo ng palong niya, yan. Yan, kabats po yan, oh, magkabats yan. Ganda na. Tapos dito yung isa. Ito, hindi po ito. Ito mga late born ko yan. Papalugunin ko. Para sa mga cock season naman, yan. Ganda. Maglinis na tayo ng ating manukan. Ito yung isang kabats nila. Hindi pa masyadong nalaban.
Yan. Hindi ko na po lalapitan. Yan. Tinry ko lang palabasin. Kanawayon over sa Full Spark Gray. Ang lumabas po is white-legged na nagkakar- nagkaroon siya ng dark sa binti niya. Yan. Hmm? Eh, ganda na. Ako'y natutuwa pag ganito na yung mga manok natin. Yung mga manok ko, ganito na. Yan, ganyan na sila kaganda. Yan. May potential silang manalo. Ito naman yung anak ng imported. Yan, imported. Hindi pa masyadong ano, kakatali lang. Nagkaroon na tayo ng imported line, mga idol. Yan. fifty fifty po ito sa McLean Hatch over John Bishop Kelso na imported. Yan. Hmm, ganda na. Yan. Nandun sa kabila po yung aking, yung isa, yung kasama nila. Ito naman yung aking mga signature broodcock. Ano, ang ganda na. Ganda pa rin. Tag-init na po dito sa amin. Ano? Beatles White. Yung tinatawag ko po na Beatles White. Sarili ko na pong version yan ng white. Yan. Tapos yung isa, ito naman, one time winner ko po yan na white. Ah. Nung stag nanalo. Ginawa ko ng ano, mga ngasawa. Hindi man mamana nung ano, pero yung pagiging winner niya, at least may potential. Ito yung isa, hindi pa na, naglalaban yan. Oh, yan, oh. Mas maganda ito, yung pinakamaganda sa lahat. Yan, oh. Ito po ay fifty fifty rin sa white. White ang tatay, ang nanay nila is yellow legged hatch. Ay, pugi mo. Yan. Yan, dahil tapos na po tayong magpakain ng ating mga alaga, ay iikot ko po kayo. Yan. Yung iba ko pong mga babaeng mga ginamit, proven, yung proven po, yung mga anak nila nanalo. Tinali ko. Isa-isa yan, oh. Ito. Yan. Tinali ko sila. Yan, oh. Ito pa, oh. Boston. Ay. Tinali ko sila. Kasi sila po'y tested. Good scoring po. Yan. May black din po ako yan. Pero bihira akong hindi lang po. Uh, mga tinali ko po sila. Mga ginamit ko yan. Yan. Mabulik natin yan.
Tapos yung aking binibreed ngayon, papakita ko sa mga idol. Off season talaga ito. Pang hindi, kahit hindi na mabandingan, okay lang. Basta makapagpalabas ako. Ayoko mawala yung linyada na to. Our McLean. Ang ginagawa ko po dito, tuwing hapon inalis ko si Broodcock. Sa umaga ko siya binabalik pakakain. Kasi pag ano po, napansin ko, ayaw niyang kumain pagkasama yung mga babae. Tinatawag niya, hindi siya makakain. Inihiwalay ko. Pinapakain ko muna bago ko ilagay. Tapos tinatanggal ko sa hapon bago ko rin pakainin. Yan. All McLeans. two, four, six. Sa isa mo. Walo po yan na yung isa. Sa likod ng sako na yun. Yan yung ating manukan. Malinis na ulit. Nagawa din ako ng ranging ng sisiyo ko dito. May sisiyo po ako dito. Konti lang. Seven pieces. Ano. Uh, dyan sila sa gabi natutulog. Nagkal na po ako eh. Tinira ko lang yung the best. Kasi ang mahal ng pakain. <laughs> Yun lang yung kaya nating pakainin niya, no? Tatlo lang yung lalaki niyan. Puro McLeans. Uh, kalinis lang ng manukan natin. Yan. Wala na. Naubos yung mga nandito po mga nakatali. Kaya babae na nakatali ay karamihan po ay nabili. Yan, tulad niya, mga babae na po yung nakalagay. Yan. Breed lang po ako nung kaya ko. Tapos yung aking mga kasabay po nung meron pa ako dito na ano, itatali. Ipapakita ko sa inyo. Pero tatlo lang lalaki. Pero ano sila, talagang healthy. Pero yung mga babae ano, yung mga babae oh, McLean, saka yung ating golden boy na sweater yun. Yung ating McLean yan oh. Yun, yun, yun. Ano, laog mo na. Tapos white, yan, white. Hmm. Laog mo na, kainin ka ng ano dyan, bayawak. Wild. Tapos ito po yung itatali ko. Dito yung iba niya. Yan. Yan yung itatali ko, yan. Tapos yun yung isa. Tapos yung isa na roon sa loob, may lap.
Yan oh. Isa yun. Pinahila ako ng tali para masanay. Yan. White na white. Ah, labay bastard. Yan sila ng hapon mga idol oh. Sa tibig. Ewan ko anong tawag sa inyo mga idol. Hindi kinakain ng bunga yan oh. Tibig. Yan sila na hapon. Pakita ko sa inyo. Sabi kinakain ng bunga na rin. Ah, nagpapaasawa na si ano. Dumalaga po yan. Oh, ganda oh. Maklin. Sa naging kwerpo, hindi pa ako nag-out. Ang daming gusto. Dito sa amin, kulang pa. Sunod na taon tayo mag-out. Yan oh. Ito po yun oh. Yan sila na hapon eh. Nakain daw, nakain daw ito eh. Yun, oh. Pero hindi po kami nakain yan dito. Ini sa amin na ilason yan. Yan lang mga idol yan. Tanim din ako ng mga lakatan dyan idol yan oh. Mga pansarili lang yan. Yan, yan. Tabasan ko pa nga ano. Yan lang mga idol oh. Shout out sa inyo and uh, God bless you po.